Saan niyo nakuha to? Tell me, saan niyo nakuha to?
Kwintas po yan ni Venice nung pagkabata pa niya.
Saan nanggaling, Vivian? Saan nanggaling?
Suot-suot po yan ni, ni Venice nung, nung binigay siya sa akin ng kaibigan ko para paampon. It's okay.
Anong ibig mo sabihin, Vivian? Hindi mo anak si Venice?
It's true. Alam po ni Venice. Alam din po ni Sugar. Ampon lang po si Venice. Pero hindi po namin sinasabi sa lahat ng mga tao. Ayaw po namin ipaalam.
Vivian, ano ang pangalan na nagpaampon sa'yo? Sino?
Carmen! Carmen ang pangalan niya!
Carmen? Ka- Carmen yung nanay ni... ni Venice?
Sir Gov, bakit niyo po ba tinatanong? Ano po yung meron?
Ako ang ama ng ipinampon ni Carmen sa'yo. Venice, ikaw ang nawawala akong anak. Ako ang ama mo.
Ako po. Ako po yung anak niyo, Sir Gov.
Vivian, paano mo nakilala si Carmen? Ano ang sinabi niya tungkol sa akin?
Tahimik na tao po si Carmen. May isa pagka-misteryoso nga yung kaibigan kong yun eh. Ang tanging naaalala ko, sinabi niya sa akin, alagaan mo yung batang yan. Nasa panganib ang buhay niya. Ilayo mo siya sa panganib. Alagaan mo siya. Tapos, yung gabing yun, ang huling pagkakaalam ko po, Sir Gov, namatay na rin daw po si Carmen sa gitna. Namatay na po si Carmen. Umiyak ka. Umiyak ka.
Oh, totoong tahimik na tao si Carmen. Tama rin na sinabi niya sa diary niya na inilayo niya ang anak namin dahil pinagbantaan siya ni Mama.
Greg, please, huwag tayong padalos-dalos, ha? Baka naman kamukha lang yan ng kwintas na binigay mo kay Carmen.
Margaret.
Hindi.
Margaret. Margaret. Walang pag-aresto mangyayari ngayon. Umuwi na kayo, sasabihin ko sa chief. Ako na magpapaliwanag sa kanya. Sige na.
Greg, sandali lang! Sandali lang!
Margaret, listen, listen.
No!
Itayo natin siya. Stand up. Stand up, Ina. Stand up. Greg!
Hindi pa rin ako makapaniwala na kayo pala yung papa ko. Na after all these years, kayo pala yung tunay kong ama.
Naplano na namin to ni Venice.
Labas niyo naman na po yung anak ko, hindi dinukot niyo.
Pasensya na. Hindi pwede. Baka kasi magsalita ka pa eh.
Anak! Anak! Mga hayop kayo, huwag niyo sasaktan yung anak ko!
Kailangan makumbinsi natin si Sir Gov na iniwan ni Carmen ang kwintas na ito sa anak niya.
Umiyak ka.